Pwede, ayan. So, ito yung uniform nila, si Nea. Pwede pong i-fit nila sila pong dalawa. Tsaka skirt.
Ayan, at uh, naghahanap po si Teacher Nida ng uniform na susuotin itong uh,
Skirt po. Parang hindi na kasi napatahi.
Ano tumigil?
dalawa, Dos Marias.
Mahaba. Gusto mo ba mahaba?
Dahil nga po si Ninita ay mahiwalay na sa kanila, ito po namang dalawa magkasama.
Bakit
Parang hindi na.
Ayan. Ayan, oh.
Eh.
Oo.
Pareho sila.
Ito lang, wait.
Oh, ayan, oh. Parehas yung uniform nila, oh.
Wala na akong kasama.
Oo, ano, ano sabi mo?
Wala na akong kasama.
Wala, wala na siyang kasama si Ninita. Okay lang yun. Okay lang wala kang kasama. Kasi, eh, pag natapos ka naman, salit ka na rin ulit doon. Ayan.
Ikaw naman isang taon ka na lang sa ano.
Wow.
Kaya lang, nung bumili ako ng ano.
Ay, sikip kay Maylin kasi ang taba niya.
Oo.
<laughs> Sikip nga. Parang medyo ano.
Oo, masapit yan.
Kasi baka mamaya, mamaya tumaba ka. Pangit din yung sobrang.
Papayat pa yan.
May doble pa siya, may doble. An anong
Papayat.
Ay, small po ba yan?
papayat?
Mm, small.
Papayat kung hindi kakain.
Ay, parang fifty pa.
Ha?
Ikaw, fifty. Si Sinea kasi fifty-five.
Mm-mm. Wow.
Hindi, basta malaki-malaki kita niya.
Okay na, ano, fifty-five yun.
Yun dapat ganun kalaki. Kasi lalaki pa siya eh.
May ang dami mo pang skirt.
Hmm.
Ito din, medium.
May mga, may blouse. Mayroon din siya kasi apat yung palda kong binili.
Ikaw, Net, gusto mo na rin yun?
Parang, malalim ba, please?
Hindi.
Bakit? Ayaw mo?
Hindi, si Tamara.
Ayaw pareho na ni Nita. Ayan.
Taga rito po ba kayo o sa, sa bayan po kayo?
Sa ano kami, katarungan kami.
Ah, sa Katarungan po.
Ah, katarungan. Mm.
Katarungan one.
Yan, okay na yan, Mike.
Ah, ito.
Wow.
Parang namumukhaan ko sila.
Ay, mukha na po ninyo. Sa shoutout ko na po kayo, ma'am.
Sa kanya?
Hindi po dito. Yung baywang.
Pang ano talaga yan, mami? Dito yan sa ano, hindi siya sa...
Oo. Oo, paha.
Oo.
Ayan, ganyan yan.
Sa'yo, Ninita, anong susukat mo?
Baka may...
Net.
Kasi hindi.
Oh, bait na yan eh. Mabait na si Ninita.
Ayan, pag ganyan siya na.
Uh. Ay, sikip, bakit lahat ng isuot ni Maylin sikip? Wala siyang kaparehas dito.
Lakad nito baba ko.
Hindi, tama lang yan.
Eh, tama lang yan. Luwag na nga yan eh.
Hindi, may...
Luwag na nga ito eh.
Oh, luwag na. Eh, magdadamit ka pa.
Ito, subukan mo yung palda.
Wala po ba?
Ito.
Hmm.
Pero try mo na.
Anong size? Nakapantalon ka kasi.
Gusto kasi niya mahaba. Gusto ko yung mahaba, ina lang palda mo.
May pa.
Ito lang kasi.
Kasi pag medium siya, malaki naman sa kanya yan.
Okay na siya si Nea.
Sukat mo daw, May.
Hindi naman, tumaas ka nga ng kamay.
Eh, bakit hindi pa binubuton doon sa baba?
Okay na. Okay na nga.
Hindi,
Ba, ganyan?
Pantalon kasi.
taas mo nga yung kamay. Kasi baka mamaya masikip.
Ah, sige.
Okay lang?
Ganyan ba kung apat na?
Sige, sukat mo nga.
Apat daw po.
Ayan.
Ganyan, small.
Hindi, kasya. Taba.
Hmm.
Ay, ito, nunulak ko.
Anong year na ba?
Grade ten po siya. Sa grade seven. O, diba?
Ah.
Baliktad ang kanilang height.
Eh, grade ten, mag-aapat ka pa? Wala, sandali na lang.
Mm. Maglabas sila. Ay, anong size ba ito? Kaya hindi po kasya.
twenty-seven.
Sikip ba?
Ay, maliit po. Kasi,
Ayan, ah, magandang tanghali po. At uh, nato kami ngayon, naghahanap po kami ng ah, uniform nitong ah, Tres Marias dahil nga po ay medyo nalit na po kami. Kaya ayon, si Chernida, malapit na po ang pasukan ay yun, busy-busy po siya ngayon.
opo, para hindi, ano, sobrang sikip.
Ayan, at uh,
Ito, oh, hindi, small yan. Ito medium.
hmm,
Ah, medium yan. Ah,
Ito na lang pala.
Mm, kasi pangit yung sikip na sikip.
oh, ayan, okay yan.
Lalo na kapag mainit.
di ba maluwag?
Teka nga, tingnan naman natin.
Para maluwag ata.
Ang kamay naman. Look, look.
Kahit na.
Ha?
Luwag.
Okay lang? Eh, pero parang ano nga, may yellow.
Malaki. Malaki sa kanya yan.
Malaki nga yung na lang.
Oh, yun na lang <laughs> small mo talaga.
Ito, malaki sa kanya.
Pangit tingnan.
Oo, malaki yan.
Pero yung skirt mo, okay na.
Kay Maylin to kasya.
Hindi, bilhan na rin din kita ng skirt.
Ay, ito may bili mo ng gano'n, no?
Ayan, ito.
Yung pantalon niya.
Ano ito?
Oh, tingnan mo ito, anak. Ito kasya sa'yo. Yung pleats ganito kasi yung tela. Kasi.
twenty-eight.
Ah. Ano po ba yan? twenty-seven.
twenty-seven.
Apat na small.
Oo, ito ay small to ata.
Tama. Ito na lang.
Oh, ayan ang sa'yo.
Medyo ano.
Oo, tama yun. Kasi yan po ay tumataba din.
Adjust mo.
Hindi, ang malaglag.
Hindi.
Hindi.
Tama lang yan.
Hindi malaglag to.
Oo, hindi yan.
Ha?
Kasi paglalakihan din niya.
Tama-tama.
Kasi pag ano, pumayat lang yan eh.
Baka mamaya. Tingin nga.
Pumayat lang ako medyo.
Hmm.
Pero pag napakain na naman iyan,
Apat din.
Ah.
para wala nang ano, walang maglalaba ng ano. Para dire-diretso.
Isahang labahan na lang.
Isang labahan, isang plantsahan.
Anay, bili mo gano'n si Maylin yung gato.
Ganon din. Ah, opo, necktie.
Ito din nan.
Hindi na yan kasali siya.
Ano? Oo, may next
Isama yan.
Kung nasaan na may necktie ka pa?
Sa leeg.
Ay, kasama na yun dyan. Di ba kasama na po siya, ma'am, dyan?
Hindi.
ba?
Ilan pa yun?
Kasama na.
Isa lang yun.
Ano, iba din bayad.
Ay, iba pa pala yun. Oh, wala palang discount.
<laughs>
Si nanay hindi magpa...
I-discount ko na lang yun na isang ano.
Oh, yun, oh, kita mo, malakas talaga tayo kay nanay. Kaya lang ayaw niya ma...
Bali, ano hindi, magdagdag.
Ayoko magla.
Uh, uh, uh.
Naya, ilan ba dala mo? Meron. O, dapat tig dalawa po, anak.
Hindi kahit isa lang.
Bayaran na.
Ano naman yan?
Kahit isa na lang.
Sa kanya na nga lang.
Oo, isa.
Oo.
Apat na medium din.
Hindi kasi siyempre lalaban, mamaya dumidumi.
Oo nga.
Adi dalawa. Dalawa ang libre ni nanay.
Isa lang. Hindi rin ilang ganyan.
Uh, ilan ganyan?
Bali, apat din.
Apat.
Apat din.
Wow.
Apat para sa kanya.
Oh.
Parang nga wala nang labahan na ano.
Ikaw, Net.
Kasi ang hirap lalo pag ulan.
Ha? Ha?
Marami kay Pininita, mga lima na.
O, kaya galingan mo, ha? Galingan para
Sininita, marami na.
Ay, talaga.
ah, madami na siya.
Oo, aral lang.
Ay kasi, pinag, pinag, pinag-anuhan na nito, pinagliitan yan niya.
Aral. O, yan. Sabi ni ma'am, aral lang. Hmm. Hmm.
Ay, di.
Di natin.
Hi!
Oh, hi!
Hello.
Hi!
Ha?
Diyan. Si Amaya. Amaya.
Kilala mo?
Si Amaya.
Sa Amaya.
Maya?
Amaya din.
Maya Jane. Mm.
Ano ba ba ka na?
Maya, lalaban yun na.
Why?
Hindi papasok.
Itong palda kahit
Oh,
Pare-parehas na po ma'am size niyan?
oo, pare-pareho.
ito lalabhan.
Ah, okay.
Oo.
Kasi pagka naman may damage, pwede naman natin sigurong ibalik kay ma'am, no? Oh, walang problema yan.
Ay, di i-check muna. Babalikin mo pa. Baka sabihin mo may guho.
Pero hindi, wala naman.
Hindi, inaano ko lang kasi mas maganda yung i-check mo na.
Sayan.
No problem.
Ha?
Kasi hindi tinicheck niya eh.
Sayan.
Sana dumi na daw hindi sin.
Ma'am, pwede po sa akin. Ay!
<laughs> Ay, tikpan. Ganyan sa akin.
Ano ba yan?
Oh, yan. Tatlo lang po. O, free daw yung isa. Yung dalawa babayaran.
Wow. Mura lang naman ata. Okay lang, bayaran na kay nanay.
Hindi, okay lang.
Marami pa akong tela doon ganun sa gray. Saka,
Tapos ito, small.
Gusto niya sa akin. Hindi mahaba.
oh, ayan. Dalawa kasi kay Sinaya, isa nito.
Ayan, nagpapangagawan yung dalawa. Oh.
Hindi yung maiksi, parang
Sige nga, subukan mo nga isuot. Suot ng isa.
yan, binibili na po natin yung dalawang ready na lang.
Ganyan ba yan?
Pad na.
Oh.
Bili na po kayo.
May panglalaki kayong ano, uniform.
Mas...
Net, marami ka pa naman. Ayun, ang palda ni Ninit, ni Mylene, ap apat.
Nagkaganyan ka ba?
Mm-mm.
Babae lang may ganyan eh.
Bakit walang zipper? Ito ang palda ni Mylene ang gagamitin.
Ito na lang. Nay,
Ano, ano, pakiulit.
Pahiram ulit pambayad.
Ayun.
<laughs> Hindi kasi kala ko magpapatahi pa lang ako.
Ako na naman pala ang...
Eh, may nakita na akong yari. Eh, di hindi na kayo magpapatahi. Oh, tapos na.
Mm, sa bagay. Ah, tapos na agad.
Para wala na akong iintindihin.
Mm-mm.
Oh, may t-shirt din dito. Pwede rin. White.
Ito ng t-shirt white.
Oo nga.
twenty.
Kayo ba yung nagtitinda dito?
Okay.
Oh, magkano ito?
one fifty.
one fifty.
Oh, double X.
Ah, dito.
two thirty.
Ate, padagdag po ng ano,
Ah, two thirty.
Oh.
ng t-shirt.
Iba yun.
Ang ganda na, ang ganda pala nagtitinda dito.
Tatlo.
Ma'am, assistant po ninyo magtinda?
Tatlo po. Oo.
Wow.
Oh, ayan, kay Ninita, isa.
Ah.
Kay Mylene, isa. Tsaka kay Sinea. Small lang siguro sa inyo. Ayan, nabili na po kami ng uniform. Kasi next week pasukan na. Gahol na ang kanilang ina.
Ganyan kasi yan. Marami tayong nabili. Libre na nanay yan.
ay!
<laughs>
<laughs> Yun lang ang hindi ko masabi, kuya.
Ano? Ice cream.
Saan?
Ay,
Wala namang ice cream dyan eh.
Meron.
Ice cream agad ko sa'yo.
Wala. May nakita ba kayong ice cream? Ma'am, may ice cream ba dito?
Noon nga.
Alam ko wala dyan.
Hindi pa nga tayo napasok, ice cream na. Charot. Okay, ano ba?
Dapat kakain muna. Tanghali na eh. Anong oras na oh?
Hindi naman kami gutom.
Ano, tanghali na nga tayo kumain.
Alauna na eh.
Ayan naman na.
Mga ten na yun.
Hindi pa nga kayo nagbibrigada, kakain na agad.
Ganap ng ice cream. Bait mainit naman. Malamig naman ngayon ah.
ay, ayun.
Mainit. Ay, alam ko din.
O, ayan na. Oh. Dala niyong...
Oo, alam ko.
Ten.
Sa sahig.
Ay, three, three sixty pala to.
Hoy.
Or pag ano, by September pa yata or October.
Wala pa naman eh. Wala pa, hindi pa. Andyan lang yan, papareserve natin.
Sige po, ma'am. Salamat.
O, halika na, at least, naghanap kami mananahi eh. Okay na.
Pag nakakain kayo, tapos makita kayo ng garden natin na may pineapple. Hindi pineapple juice.
Ayun na.
Sige ba daw? Ano?
Bigyan mo yung mga gwardiya doon.
Ano ba yun? Magkano dito?
twenty.
Oo, sa kakao.
twenty-six.
Hindi, hindi ko mag-ano ba?
Sa buol, may fifty na ice cream.
Eto, magkano?
one forty-five.
Sa buol, may fifty. Taga to sa akin doon.
Siyempre, iba doon, iba dito.
Bar. Ito pareho lang din ito.
Malayo yun eh.
Apo, twenty po yan.
Ito, twenty din.
Bigyan mo yung guard.
Ano flavor nito?
Coffee po.
Flavor of the month.
Coffee. Gusto niyo dapat ano?
Hmm. Baka dalawa-dalawa. Wow.
Pare-parehas.
Pare-parehas ah.
Walang tumot.
Ako wala.
Ito yung kakamuha.
Ilan ba sila to?
Hindi ko alam. Dagdagan mo na.
Hindi, kakatin sa mundo. Di mo Lunch na.
Ano na?
Kilala mo yan? Kilala mo sila?
Hindi ko yung kilalang mga yan.
Ay, grabe na.
Ito po. Ice cream po!
Bakit sila? Tipid-tipid ako sa buhay. Okay, bumili pa ng uniforme. Kasi na yung ito.
Hindi nagyayaya. Sila lang nakain.
Melon.
Sarap ba yan? Wow.
Watermelon. Asa na yung melon?
Ayan na tayo.
Oh, pare-pareho sila.
Watermelon, thirteen po yan.
Nagutom ang Tres Marias.
Ito, thirteen din. Chocolate.
Naghanap ng ice cream. Nainitan daw sila.
Ah, fifty-five. Pasensya na lang hindi umabot. Hmm? Naku, ako hindi ako pwede dito. O, tama na yun. Tigda dalawa talaga kayo?
Dalawa talaga sila.
Grabe talaga.
Ah, uh, yun, oh, grabe. Kinakain na, hindi pa nabayaran. <laughs>
Saan pa kayo? Bumili lang kayo ng uniform. May libre pa kayong ice cream.
Hindi pa nagbabayad. Magbayad kayo ngayon.
Nasa bayad niyo ang tatlo.
Wala. Wala. Eh, wala. Sasabihin ko, eh, wala yung bayad niyan. <laughs> Ma'am, pakiwalay po ng bayad nito. Hindi po sila kasali.
seventeen po lahat. Ay, plus thirteen pa pala.
Two seven.
Oh, hindi nga kayo kasali. Yan.
Kaya ayoko kayong kasama.
Talaga ba?
Ay, thank you.
Sabi ni nanay, kasi ano may papa.
Ala ko sa akin na yun.
Kaya, kaya hindi hindi kanya.
Thank you. Tara.
Ay. Ano, maganda na. Ang ganda na ng room ni Teacher Nida.
Bumalik.
Yan.
Bumalik ulit kami at inayos ulit ng Tres Marias.
Nag, inayos na ng Tres Marias. Ayan, maayos na po yung room ni Teacher Nida.
Ayos. Mag-aayos yan. Matatapos na rin po ang pagliligpit. May holiday pa naman sa Monday. <laughs> Ayan, nakaready na yung ating school supplies para sa mga bata. Ang wala na lang dyan, shoes. Yung mga shoes ay sa amin, free yun.
Bakit? Libre ba yung shoes di sa inyo? Ah.
Kayo, hindi ko alam kung babalik. <laughs> Basta yung, oo, sa, dito sa elementary, hindi ko alam sa inyo sa high school. Ito kasi sa elementary, ah, sa Muntinlupa po ay yung mga bata ngayon, no, sa, kay, yan, sa pangunguna po ng ating city government, no, ayan, kay Mayor Biazon, thank you po, yan po.
Hmm.
Ang kanyang project po na libreng bag, mga school supplies, saka shoes sa mga batang Muntinlupeño na nag-aaral po sa public school. Ayan, ayan na po. Pero kulang pa ito eh, kasi ang, ang naka-enroll na dito sa section ko is forty, forty-two. forty-two na. So, ayan, thirty-five pa lang. Kulang pa din. Ang naunang nag-enroll, ayan, sila rin yung maunang mabibigyan.
Mm, yan. Uh, at least po na maliwalas na po yung, uh, yung kwarto ni Teacher Nida. Ayan.
Ito po, ganito po kami mga, bago ganito, bago magpasukan, linis-linis, punas-punas para matanggal yung mga alikabok. Okay.
Ayan o, at uh, malinis na yung isang araw na bali dalawang araw po na natapos namin. Ayan o, si Maylin. Ay. Dito ako ba papasok? Saan pa?
High school.
Hindi, saan na? Saan doon? Ah, doon. Si Mea. Si Yan po, at kami po ay uuwi na.
Wala,
Bye-bye.
And tender.